I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kaninang umaga nga lang guys ay nag-update nga agad itong ating Donny Pangilinan ng ganitong update na talaga namang pinag-usapan sa social media dahil na nga rin ito ang ating Belle Mariano nga raw ang tinutukoy dito ng ating Donny. At talagang may pahiwatig nga sa post ito ang ating Donny, lalo't lalo na nga at LDR nga itong ating couple. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ay nag-post nga rin agad itong ating Belle Mariano sa kanya social media account na meron nga ditong nakakapsya na happy puzzling na napaisip nga ang mga bula kung bakit sobrang aga mag-update ng ating Belle Mariano doon. Ayon nga sa mga bula, magkasama ba kayo? Paramdam naman dyan. Dahil ito nga ang ating Belle ay hindi nga alam kung nasan nga bang bansa na ngayon. At talaga namang napapaisip nga sila dahil kung nasa London pa nga raw itong ating Belle ay 4:45 AM nga raw ito nag-update. At kung nasa LA na nga raw ito ay 8:45 PM na nga ito ng gabi. Dahil alam naman natin na ito ang ating Belle ay pupunta nga sa California para sa ASAP in California with Donny Pangilinan. Kaya naman abang-abang lang tayo sa bawat ayuda na binibigay sa atin ng ating Donny at Belle sa mga susunod pa.